Ganito yung pagiging makapal ang mukha. Diretso ka agad panyero, ganyan.
Mara.
Huwag ka nang mahiya kasi dyan din ang punta mo, magiging makapal ang mukha. Ayan. Bira. Oh.
And magandang araw mga kapanyero. Ito, ito, mamasyal naman tayo ngayon sa Kingsway. Kasama natin si Inags. Uh, ayos.
Ayos.
Uh, mga kapanyero. Sulitin natin ang pamamasyal ngayong summer. Simula pa lang to ng summer. Sulitin natin mga kapanyero, mga kainags.
Ganda na ano ngayon. Masarap ang, ang hangin, ang panahon, maaraw. Pero medyo malamig.
Malamig eh. Pero ito pala yung Jollibee. Ngayon lang ako na ano rito.
Na rin.
Sa Jollibee rito.
Na ano?
Yung napuntahan tong Jollibee rito.
Ngayon mo lang napuntahan?
Mm.
Paano ngayon mo lang mapuntahan? Eh, wala ka naman pang Jollibee.
<laughs> Naghihirap si Panyero. Walang pang Jollibee. <laughs> Hmm.
Oh, meron Jollibee yan dito. Ayan.
Jollibee! Jollibee!
Ano pag...
<laughs> Mas masarap ang McDo.
<laughs>
<laughs> Kaya hindi ka makapag Jollibee. Kasi gusto mo McDo.
McDo. Pero syempre Jollibee, nakasanayan natin Jollibee.
Oo. Iba pa rin ang Jollibee.
Oo, Jollibee.
Ah, maraming tao. Ang daming sasakyan ah.
Ipakita mo. Ipakita mo gano'n.
Ang daming sasakyan, no?
Dahil sa akin, daming tao, no?
Ang daming tao.
Dahil sa akin, daming tao. Yung mga tumatakbo pa.
Hmm. Tumatawa, may nakatuwad pa, oh. <laughs>
Oo.
Mga, mga kababayan natin, mga sampal ako dito.
Okay lang, wala naman sasampalin eh. <laughs> Yan.
Oh, marami na, maraming tao ah. Pagka ganito pumupunta ako sa area na to, madami na to ah.
Ano? Marami na yan, oo. Swerte mo na pag nakakita ka ng ganyan karaming tao.
Dati, oo, maswerte ka na. Pero madami na yan.
Dami na, oo. Dito tayo panyero may dadaan eh. Dadaanan natin ang hari at reyna. Marami na, marami ng tao yan. Usually, walang, pag, na, pag nakikita tayo ng konting tao dito sa Canada, ibig sabihin weekdays yun.
Oo.
Pero may marami.
Dami. Marami nagwawaldas ng pera ngayon.
Iyon?
Yun ang masarap dito. O sabik din yung mga tao rito dahil nga summer na.
Malamang.
Mga Ikaw ba naman yung matali ka ng limang buwan sa snow?
Oo. Siyang tunay.
Siyang tuna. <laughs> Uh, mga kapanyero, maraming maraming salamat. Kung bago lang kayo sa channel ko, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Maraming maraming salamat mga kapanyero. Kasi makapaglakad-lakad ka lang sa ganitong lugar, parang nakaka-relax na eh.
Oo, nakaka-relax.
Hindi na, hindi tulad na puro trabaho ka ng trabaho. Anim na araw ka magtatrabaho. Overtime ka ng overtime. Galit ka pa pagka hindi ka nakapag-overtime.
May hugot ah.
May hugot.
<laughs> Masarap, ito, ito yung ano, yun, pinakatambayan talaga pagka ganitong ano.
Oo.
Ah, kahit wala kang mabili, lakad-lakad ka lang, okay na yun.
Lak.
Makalakad ka lang, makapasyal ka lang. Dito tayo dito, Panyero.
Saan tayo? Ito, ito tayo.
Dito tayo dito, yan. Pakita mo rin. Yan.
Hmm, bango naman ng kape.
Ha?
Ang sarap magkape ah. Hmm. Starbucks.
Starbucks. Pagka ganyan, i-ano mo na.
Itago mo na. <laughs>
Tago mo na.
Pagka ganyan, itago mo na. <laughs>
Tago mo na. Okay. Ganyan tayo ako tino.
Oh. Uy, ang galing naman.
So si Panyero, tinuturuan natin maging makapal ang mukha rito sa ano, no?
<laughs>
Sa loob ng Kingsway. <laughs> Pinapasa natin yung kapal ng mukha natin yan. Sabi natin sa kanya, sabi ko sa kanya, mag-vlog ka dito.
Oh, ano?
Kailangan masanay ka mag-vlog yan. Sinusuporta natin si Panyero, no? Mag-vlog ka lang, especially pag maraming tao. Bira lang ng bira. Sabi ko nga sa kanya dati, yung camera nung araw, nung ako yung simula mag-vlog, yung camera ko nandito pa. Hanggang sa tumagal-tagal, tumaas na ng tumaas.
Ayan.
Tapos lumalakas na rin yung boses ko habang tumatagal kahit maraming tao, wala na.
Ngayon ito, tinuturuan ako mag-vlog ngayon ni Inags, mga kapanyero.
Yung bang, yung bang tipong uh, mukhang eh, nagtrabaho.
Dati sinasabi niya, sige, bira lang ng bira kahit may tao, salita ka lang ng salita, bira, bira, bira. <laughs> Ngayon, ito kami, palakad-lakad kami ngayon sa Kingsway, sa Kingsway Mall, bira ng bira. Ito, ito papakita namin. Pero, minsan may mga time din na, na ano eh, na naiilang pa rin <laughs> ako pagka maraming tao. Tapos lalo pa ngayon, ang daming tao rito, marami, marami na tong tao na to pagka ganitong uh, panahon, pagka ganitong araw, marami na to.
Hindi makikita. Nay, eh,
Isang sayaw nga po dyan. Ito mga kapanyero, isang sayaw, nakikita nyo naman kung sino to, nasa reels, di ba? Isang sayaw, ay, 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 isang bira nga naman dyan. Isa, ay, naku naman. Ay.
Para ngayon lang kami magkakaano, ano, parang kahapon lang di kami magkakasama sa trabaho, pero eto ngayon mga kapanyero, mga kasama natin sa trabaho.
Ayan, oh.
Support.
Ito at ang kanyang mga pamilya, yan, mga kanyang dalaga, oh. Mm, di ba?
Nagpaalam ka ba makukunan mo?
Mm. Hello! Isang sayaw naman dyan. Isang hugot. Ay, napupuyat ako sa'yo. Ngayon naman eh, personal na. Napupuyat ako kapipindot ng like. <laughs>
Sige. Tama yan, sige. Bira na bira.
Oh, bira ng bira yan.
Samantalahin mo na, oh.
O ano lang ha.
Hanggang magkaroon ng kapal ng muka. <laughs>
Hello. Laking dalaga mo.
Hmm.
Kilala ka na nun.
Ha?
Kilala ka na nun. Oo.
Dalaga na. Yan. Lagay mo na agad sa mukha mo. Pero ganun, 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 ganun hawak ko, test.
Mm.
Ganyan ang hawak. Para hindi makita.
Tatago mo na.
Kasi dito naman yung ano yan eh, sounds eh. O yan, ay. Kaya wag mo nang, wag mo nang i-edit yan, hayaan mo na yan. Pag in-upload mo.
Hmm. Bira na yan, ayan.
Ganyan. Ganito yung pagiging makapal ang mukha. Diretso ka agad panyero, ganyan.
Mara.
Huwag ka nang mahiya. Kasi dyan din ang punta mo, magiging makapal ang mukha. Ayan. Bira. O, three, two, one, pasok!
<laughs> One, pasok!
O, bira.
<laughs> Yan, mga kapanyero.
Ayan.
Talaga ako'y naiilang pa rin pag, <laughs> pagka ganito mga la, laba, ah, ano, naiilang pa rin ako pagka ganito mga sitwasyon.
Huwag kang mailang. Kasama mo makapal ang mukha.
<laughs>
Hmm. Inags. <laughs>
Pero yun mga kapanyero, yung, yung nadaanan natin yun, makasama natin sa trabaho, kasama rin natin sa farm yun. Yun ang ating isa sa mga tropang itlog. Uh, si si Ralph Sagaral family.
Oo. Ralph Sagaral and Sagaral family, shout out.
Ayan.
Tataas mo pa, huwag ka mahiya. Kaya no, ganyan no.
Ayan. Ganyan pala. Ayan.
Oo, dapat ano, maging yung mukha mo.
Maging proud ka, maging makapal ang mukha mo. Ayan.
Oo, kasi dyan din yan punta mo eh.
Diyan din ang punta. Bira ng bira.
Di ba?
Yan yung sinasabi.
Pag may sumita, baba ang kamera.
<laughs> Pag may sumita, baba.
Sabi mo, okay, thank you.
Op, op.
Yan, gano'n na.
Sorry po. <laughs>
Next time, I'll do it again. Mga ganun, mga birada.
Ay, nako.
<laughs> Yan lang. Tapos ano, uh, kung wala ka na maikwento, yung chismis ng kapitbahay mo, pwede mo na rin kwento dyan. <laughs> Para hindi ka maubusan ng salita.
<laughs>
Bihira.
Kala ko, baka madulas ako, maikwento ko yung bang hindi ko dapat maikwento. Habulin ako sa trabaho.
Eh, eh,
<laughs> Nako.
ganun talaga, paikot-ikot na lang tayo rito.
Kan, paikot-ikot na lang tayo, pag ganyan-ganyan. Ay, kasaya.
Actually, wala naman kami gagawin dito sa mall. Talagang nililibot lang natin si Panyero para magkaroon ng, ng ano, ideas.
Idea, idea kung ano yung itsura dito. <laughs>
Saka ma-practice natin sa pagiging makapal ang mukha. <laughs> Ikot na naman tayo, taas naman tayo.
Oh, tayo, taas, taas. Taas tayo. Ayan mga kapanyero, ito yung nasa likuran ko. Ito yung mga binibilang ko lang noon na nung nagsisimula lang kami sa Canada. Diyan sa Dollarama.
Yung mga pinggan, yung mga kutsara, dyan. Dyan galing lahat nung mga simula-simula namin. Hindi kami bumili ng mga mamahaling gamit sa bahay. Puro Dollarama lang muna dahil nga nagsisimula pa lang tayo nun. Pero syempre ngayon, medyo nakakaluwag-luwag na. Nag-upgrade na kami ng mga gamit, di ba? Ito, paikot-ikot na lang. Pero nakakaano rin, nakaka-relax din dito ha, pagka kahit paikot-ikot ka lang.
Dito kami bumili ng salamin eh.
Ah, dito kayo bumili? <laughs> May tago.
Kaya hindi na ako nagganon ng ganito eh.
Oo. Mas maganda pa nga eh.
Tsaka mahirap, isa, mahirap din ibulsa. Hindi ka tulad din ng ganito lang. Ito tago mo.
Nakatago lang.
Oo.
Oo nga.
Ganun lang.
Kaya pag bibili ko ng case para at least meron ng microphone siya, meron ng ilaw.
Ah.
Ah, bukod nga pala yung ilaw.
Hmm.
Ha, nakita nyo naman, liwanag sa taas. Oh. Ang sarap dito. Kaya na, tumataas na mga kapanyero. Ito, tumataas na ang kamay natin. Nasasanay na tayo. <laughs>
Huwag naman sobrang taas. Baka sobrang taas naman eh. <laughs> Hindi ka na makita. Ito yung mga binibili ko sapatos ngayon.
Hmm.
Ito, oh, sapatos ganda.
Ito, ito. Tara, tignan natin yung mga binibili ni Inags na sapatos. Ah, ayan pala, oh. Ang ganda, oh.
Bukod sa maganda, mamahalin pa.
<laughs>
Ayan, two hundred oh.
Chicken feeds. two hundred dollars.
Ganda kasi sapato eh.
two hundred Canadian dollars.
Yan yung binibili ko.
Chicken feeds.
Ngayon, no.
Hmm.
Pero sinabi lang sa atin ng subscriber yan. Tsaka magaang, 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 oh, maganda dalhin.
Oh, malambot sa paa.
Pero hindi ko na sabihin sa inyo kung anong ano ng brand. Hindi, hindi man tayo ini-sponsoran eh.
<laughs>
Kaya shoutout sa talentado dot c a. Sa mga gusto magpa-sponsor uh, sponsor sa amin, kontakin niyo lang po ang talentado dot c a para sa makausap niyo yung mga manager namin.
Yun, talentado. Yun, talentado dot c a. Yan. You know, ayan mga kapanyero, napakaganda ng sikat ng araw ngayon. Nakita nyo naman, anong oras pa lang, napakataas pa rin ng araw. Alas singko pa lang ng hapon. Parang alauna, parang alas dose lang ng tanghali. Ito na, ito na yung simula kasi. Anong, anong oras lumulubog to? Mga nine? No, oo.
Ngayon, mga sa ngayon, mga ite, eh, alas otso trenta, gano'n.
O mga eight thirty, nine, mga ganun ang lubog ng araw ngayon, ngayong mga panahon na to.
Oo.
Kaya, kaya sulitin natin hanggang gabi. Tayo mamasyal dito sa Edmonton. Paikot-ikot lang tayo mga kapanyero yan. Palakad-lakad.
Tara mga kapanyero, lipat naman tayo. Hanap na naman tayo ng ibang mapupuntahan natin mga kapanyero. Hanap-hanap na naman, pasyal-pasyal lang tayo. Sinusulit lang namin ng sikat ng araw dahil nga ilang buwan din kaming hindi nasikatan ng araw. Ah, sarap, ang sarap ng sikat ng araw. Tara mga kapanyero, lipat muna tayo. Ayan. Ay, nakita mo yun? Ayan mga kapanyero, kadarating lang natin, ihahatid na natin si Inags nga pala. Yan, maraming maraming salamat sa iyo, Inags.
O, walang anuman. Basta ikaw.
Yan, mga kainags.
Yan, mga panyero.
Ayan, maraming maraming salamat mga kainags.
Ayos.
Hanggang sa muli.
Hanggang sa muli. Yun.
<laughs>